Hi guys! Ayan, kakain tayo ng balot. Ayan, meron akong apat na balot dito. Balot ng Australia. Ayan, so kaluluto lang ito eh. Ang lalaki guys. Tignan natin. Uy! Balot sa puti! Pero hindi ako kumakain ng sisiw. Yung asawa ko kumakain ng sisiw. Uga! Ang sarap ga! Balot sa puti! Ang sarap! Tignan nyo guys, oh. Tignan mo. Ooh. Wow, ang sarap ng sabaw. Mainit guys kasi kaluluto lang. Niluto ko siya ng 60 minutes. 60 minutes talaga para sure. Ganito yung balot ng Australia guys. Tignan nyo. Aw! Ilabas natin lahat. Woo! Ayun yung bato. Ayun guys, oh. Tignan mo, oh. Ang sarap. Walang buhok yung sisiw, guys. Walang buhok. Pero hindi ako kumakain ng sisiw. Ito yung sisiw, guys, oh. Oh, balot sa puti. Ito yung gusto ng asawa ko. Ayan. So, kainin natin. Yellow lang kinakain ko, tsaka yung bato. Bato de la Rosa. Lagyan natin ng pinakurat. Ang pinakurat. Sarap. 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 Yan. Ayan guys, oh. Oh. Oh my God. Oh, balot sa puti siya guys. Ito yung bato. Ito yung yellow. Tapos ito yung sisiw. Ayan. So, hindi ako kumakain ng sisiw guys. Yung asawa ko kinakain niya to. Gusto niya to. Ganitong balot. Ganitong klaseng balot gusto niya. Ayan. Tapos lagyan natin ng suka. Sarap talaga ito pag may sukang pinakurat eh. Kahit anong suka. Sarap. Ayan guys. So kakainin na niya yung tinira kong <laughs> sisiw. Oh, masarap na. Ganyan dapat yung balat na. Malalaki yung sisiw ng Australia, balot ng Australia, guys. Sarap?
Sarap.
Sarap na?
Ganun ang gusto ko.
Ganit, alam ko ganyan yung gusto mo eh. Ayan, meron pa oh. Apat yung binili ko pero ang laki ng ano guys, ng balot dito.
Niluto mo lahat?
Oo. Ayan. At yan lang yung video ko today, guys. At thanks for watching. Don't forget to like and subscribe. See ya! Bye!